Ride safe, ride safe. Ride safe. Ride safe, sir. Ride safe. Sir, ingat kayo, sir.
Ride safe. Ride safe, ride safe.
Ma'am, ingat kayo sa biyahe niyo, ma'am.
Ingat, ingat.
Ingat kayo. Saan ang uwi niyo?
Taytay.
Taytay.
Rizal pa po kami, lalakarin lang namin eh.
Hindi, sabay ako. Taytay din ako. <laughs> Tulak kami ah. Pag tumirik tayo ah. Sa Gabaldon pa raw mag-ano eh. Magpapagas. Dito masarap yung ano, yung goto special nila. Almusal muna bago sumibat kay Ate Shawis Karinderya. Yun.
Yung topek.
Topek! Topek! Ah! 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 Akala, akala nila ano? Akala nila bisita nila yung dumating. Dito pa rin tayo sa bayan ng Nuestra Señora de la Paz. Buen Viaje. Grotto. Pasalubong. Dingalan? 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 <laughs> Nakuha mo. Ikaw gumawa mamaya. Good morning, good morning.
Uuwi na po ang Team Tulonggis.
Alright mga idol, tayo po'y nakarating na dito sa... Saan ba tayo?
Sa atin.
Dingalan. Uuwi na, uuwi na uli tayo. Tayo yung babalik sa normal.
Ay, doon pala yung B.
Ha?
Ayun o, doon o, kay Ate Shawie.
Saan tayo kakain? Ah, kay Ate Shawie.
Sabi sa'yo, buka na lang eh.
Dito masarap yung ano, yung goto special nila. Yun o. Kay Ate Shawie. Ito, kay Ate Shawie.
Ayan. Almusal muna bago sumibat. Ito yung bulubundukin ng Dingalan. Ito yung pinakasentro eh, no? Ito yung fire station ng Dingalan eh. Ito yung kainan. Sa likod nito nandun yung palengke. Ito yung kainan natin. Dito kami madalas kumakain. Bawal po mag-park dyan. Kay Ate Shawis, Karinderya. Good.
Anong topek?
Topek! Topek! Kakain muna tayo mga idol.
Nasa yung video champurado?
Ay, champorado. Man, ano order mo, man?
Unlim- ay, unlimited ba yun? Unlimited o ano? Pangit yung resort, sobra. sobra.
Sino maganda?
Si ate.
Si ate. <laughs> May mami ah. Yan na si Overload, oh. Si Ate Shawie. Man, mapapanood ka ng lahat ng taga Javier.
Hello.
Puro tag... Puro, oh, taga, taga Javier lang naman subscriber natin.
Binabati ko nga pala yung dalawang anak. Isa sa
<laughs>
Hindi, meron ka isa sabi mo sa Aurora.
Aurora.
Sa Baler.
Bataan, meron din.
Apo, yung regular lang.
May isa tayong ano, sa Bataan. Subscriber sa Bataan. May isa sa Baler Aurora.
Ano yung tawag doon?
Uh. Hi ka lang eh, mapapanood ka sa Baler tsaka sa ano, Bataan.
Baler, Baler. Paabot ako ng
Tsaka sa Bataan, pinanggalingan natin. May mga tig-isa tayong subscriber dun.
Kaya, pe.
Regular na lang. Ayan. Wait natin. Na, kain muna tayo. Tapos na. Tapos na kayo.
Doon ako ng trophy ko.
Tol, uwi na kayo, tol.
Uwi na kami, guys.
Ride safe, ride safe. Ride safe. Ride safe, sir. Ride safe. Sir, ingat kayo, sir. Ingat kayo sa biyahe nyo. Ingat kayo sa biyahe nyo.
Right safe, right safe.
Ma'am, ingat kayo sa biyahe nyo, ma'am.
Ingat, ingat.
Ingat kayo. Saan ang uwi nyo?
Taytay. Taytay.
Taytay.
Rizal pa po kami, lalakarin lang namin eh.
Taytay. Hala ka. Hindi, sabay ako. Taytay din ako. Ride safe, ma'am. Angkas ka sa akin.
<laughs> Tayo kumain kay Ate Shawie.
Sarap, no?
Overload. The best. The best overload eh, no? Gabaldon tayo mag ano? Maggagas tayo sa... Papagas tayo sa Gabaldon na. Nandito pa tayo sa bayan ng Dingalan. Okay. Paano ba paggamit nito? Pa, tingnan mo, aabot ba to? Two bar.
Abot yan.
Abot yan, no?
Ang dami naman magtutulak.
<laughs>
Hindi abot yan, tubar.
Tulak kami ah. Pag tumirik tayo ah. Sa Gabaldon pa raw mag-ano eh. <clears throat> Magpapagas. Okay, let's G.
Nalungkot ako dun ah.
Nalungkot ka bigla. Stop over tayo. Alas sais singkwenta y singko. Okay, stop over tayo ngayon. Dito pa rin tayo sa bayan ng ano to? Nuestra, Nuestra Señora de la Paz. Buen Viaje. Grotto. May narinig ako nag-a-alarm.
B, kanino yung nag-alarm? Cellphone ko? Ah, sa'yo?
Kanina.
Oo. Siyempre, bago makalimutan, kailangan ni off. Tara. Pasalubong. Dingalan? Dingalan? Dingalan! Okay. Grouping.
Tatlo isang daan lang dito oh.
Ha?
Malalaki na.
Malalaki?
Sir, souvenir, sir, ma'am.
Kuha ka.
Isang daan lang po, pwedeng assorted yan. Pili na kayo, mga ref magnet, keychain, bracelet.
Kuha ka tatlo.
Kuha pa ako.
Kuha ka tatlo.
Pwede mong i-assorted.
Hindi, meron yan. Oo. Oo, tatlo isang daan dyan. Malalaki na oh. Hindi kagaya doon sa pinuntahan natin kahapon. Mm-hmm.
Sir. Pwede po kassorted yan.
Yung sa ma- rep, rep magnet, tatlo one hundred din.
Meron din po, tatlo isang daan.
Oo, oh, mahal din eh.
Hindi, ibang klase yun.
Pasok lang kayo, sir. Marami po kayo mapipilian dyan. Eh, sir, pasok lang po kayo. Yan po sa may ano, bottle opener one hundred.
Nakakuha ka, B?
Pila po yan, pila. Pila po kayo pagtapos.
Nakakuha ka? Okay. All good. Dingalan.
Hey! Uy, ganun pala dapat eh.
Mga ganun, mga ganun ka dapat mo. Ah, uh,
Yun lang, di na record.
Ah, tour guide.
<laughs> Nakuha mo. Ikaw gumawa mamaya.
Ang cellphone po. Ay, cellphone daw. Sa likod ng letter lahat, ha? Oo, oh, dyan ako. Papasok ko na.
Ayan na. Human drone tayo, human drone. Ano si Kuya? Magyo-human drone.
Eh, ano eh, ano yun? Sir, para mapasok. Sige, duluhan nyo, duluhan nyo. Tama ba si ma'am? Malawag yan, ayun, maluwag pa dun. Sige lang, usog lang, usog lang. Ayan, okay na. Okay na po, okay na po. Madam, wag ka na ayan, yan. Okay. Sige dito, one, two, three. One, two, three. Isa pa. Isa pa. One, two, three. Taas kamay, kunwari masaya kayo. Gagalaw, wait lang. Okay, baba. Okay, kaway.